Mga kalas, ah, isang masayang araw sa lahat. Ah, dito na kami ngayon mga kalas sa Baton Rouge, Louisiana. Dito nag ano kami, ah, loading kami ng grains. Yung pino at saka yung buo. Yung pino parang ano yata yon, pa giling na. Ah, pagkain sa mga hayop, dalhin namin sa ano mga kalas. Ito mga kalas oh. Yan yung ano namin mga kalas. Ah, pag-loading ng ano, grains. Ah, naka ano kami mga kalas, naka floating barge. Yan oh. Yung kargada, pinakarga sa barge, tapos yung naglo-loading, yung floating barge, gamit yung floating barge. Ganda ng lugar, kaso lang hindi man kami makalabas. Malayo. Saka isa pa, wala kaming ano, wala kaming U S visa. Kaya stay on board. Pero may ano daw eh. May akyat daw na business. Yun lang hinihintay namin para makabili kami ng SIM card. At kung anong mabili, mga paninda. Kasi hindi man kami makalabas. Kasi nung una malayo, saka wala kaming U S visa. Ganda pa naman sana oh, mga kalas oh. Ayos sana eh, kaso lang hindi man kami makalabas. Ito yung floating barge mga kalas oh. Yung ano sa amin, naglo-loading sa amin ngayon. Ito yung barge sa gilid niya, yung kinakargahan ng mga uh, grains na pino. Ito yung floating barge. Dito na ano pala ngayon, nag loading sa cargo hold number three. Ito yung unang loading mga kalas. Ito yung kargada ngayon oh. Yun, malapit nang mapuno mga kalas. Kunti na lang to. Yun, pinong-pino siya. Yan oh. Malapit ito matapos mga kalas. Ah, maya-maya, lilipat na ako sa ibang budiga. Medyo ano sila eh, mabilis. Yan oh. Ayos. Ito yung kargada mga kalas oh, pino. Parang ano to eh, pagkain ng hayop, page na to. Na giling na.
Tapos yung isang kargada namin, ah, buo. Ayos talaga. Yan mga kalas, oh. Ah, yan yung loading ngayon, oh. Yan, dinadakot na ano to, ng crane galing sa barge. Yan, oh. Medyo maraming ano, maraming sayang ba? Kasi pinong-pino kasi. Pero ayos lang kasi ano to eh. Madali lang itong wasingan. Kasi pino eh, madala lang to sa ano, sa baldiho. Yan, oh. Bilis, mabilis sila mga kalas mag-loading. Grabe yung operator ng crane, oh, bilis. Paspas pa. Automatic, oh. Kaya yung loading dito mabilis, saglit lang to. Siguro mga limang araw lang kami siguro nito. Kasi mamayang gabi, ah, dalawang ano na to, dalawang gang na, dalawang floating barge. Didikit sa kabila. Ngayon dito sa ano sila eh, sa bandang port side, mamayang gabi doon sa ano, sa starboard na naman. Doon na naman didikit yung isang barge para dalawang gang na sila mag ano, mag loading dito sa barko namin para mabilis daw matapos. Saglit na lang to mamaya mga glass pag dalawang crane na to, dalawang crane barge. Ayos talaga. Ito na mga kalas, oh. Ito na yung sinasabi ko na dalawang gang. Oh. Ito na yung crane sa floating crane dito sa bandang starboard side. Yan, oh. Tapos yung isang crane doon sa pabor, tingnan natin. Yun, ito yung pangalawang crane dito sa pabor. Bali, yung unang crane, pinalitan yon, tinanggal yon. Pinalitan itong ganitong klase na crane, dalawa kabilaan, mga bago. Kasi yung unang dumikit sa amin na floating barge na may crane, yung medyo ano, ibang klase, medyo luma yon. Pinalitan ng ganitong klaseng crane. Kabilaan yung parehas sila, oh. Medyo bago. Ah, mabilis pa. Kaya pinalitan niya para mabilis yung loading. Yan, oh. Kabilaan to mga kalas, pabor estribor. Yung loading namin ng pino na cranes, ganito. Yan. Ayos talaga. So sige mga kalas, hanggang dito lang muna. Maraming salamat. God bless.